I-welcome natin live na live from Italy via video call, Marco!
What is up, Marco?
Hi, Marco!
What's up?
Hello po!
Oh, kamusta dyan sa Italy, Marco?
Hello! Po?
Kamusta sa Italy?
Ayos lang po, masaya. <laughs>
Masaya nakita mo si?
Ano po?
Masaya nakita mo si?
Lahat ng housemates po.
Eh?
Marco, kailan ka uuwi dito sa Pilipinas?
Po! Sa Lunes po.
Ay,
Po.
Wow!
agad-agad.
May nagka-countdown na.
Oo. Eto na, Marco! Magbibigay ka sana ng mensahe sa ilan sa iyong mga ex-housemates. What is your message para sa kakakanta lang na si Vivoree?
Okay. So, hello, Vibe.
Ayan o, pakinggan natin si ano, Marco. Go!
Hello, Vibe. Kamusta ka na dyan? Pabalik na ako. And masaya ako na pinapagpatuloy mo yung kanta kasi I know that you will be a star with the music. And galing mo talaga magkanta. And I'm happy for that. And I will see you soon. Bye!
What about me? Ikaw, Vibes.
Tara, nagwawala ang Marvoree. Oo.
Vivoree, ikaw, ano mensahe mo?
I hate you, pare?
Miss ka na nila. Ay, no, joke.
Ah.
Hindi, see you soon.
Pero Vivoree, nagme-message kayo sa isa't isa.
See you soon.
Si Marco.
Ano yung last message mo sa kanya?
Yes. Oh. Last text.
Ano? Ano?
It's no, it's nothing like that.
Ha?
No.
Uwi ka na, uy, hindi na ako galit. Uwi ka na, I hate you. Last message.
See you soon.
See you soon.
See you soon ang last message.
See you soon daw.
And